Ang laban ng dalawang biggest stars ng NBA ay nagbigay sa fans ng sneak peek ng kung ano ang mangyayari ngayong season, nang ang Golden State Warriors ay nagtagumpay sa 129-125 na score laban sa Los Angeles Lakers. Sa isang timeless rivalry, sina LeBron James at Stephen Curry ay muling nagtagpo sa home court ng Los Angeles kasama ang kani-kanilang mga revamped squad, na parehong inaasahang mapabilang sa mga top contender sa Western Conference. Karamihan sa mga pinakamagandang aksyon sa laban na ito ay nangyari sa first half, noong sina LeBron James at Stephen Curry ay parehong nasa court. Ang dalawang stars na ito ay nagsagawa ng ilang magagandang plays sa kabila ng kanilang limitadong playing time. Si Curry, na medyo naglaro pa sa second half, ay nagtapos ng gabi na may 18 points, 3 rebounds, 4 assists, 1 steal at isang block sa 5 of 8 shooting, at 2 of 4 mula sa 3-point range. Para naman kay LeBron, mayroon siyang 12 points, 2 rebounds and 5 assists in 18 minutes of floor time action. Hindi na siya pinaglaro sa third and fourth quarter. Habang sina Curry at James ang pangunahing atraksyon sa game, ito ay isang mahigpit na laro pa rin pagkatapos ng kanilang pag-upo sa bench. Bawat squad ay may exciting na batang players, particular na si Jonathan Kuminga ng Golden State, na nagtapos na may game high na 26 points sa 9 of 12 shooting. Si Austin Reaves ay may 16 points, 3 rebounds, 3 assists at 2 steals para sa Lakers. Sa panalo, ang Warriors ay may record na 2-0 sa preseason. Hindi na pinaglaro pa ang mga star players ng bawat team sa bandang dulo ng laro, pero nagawa pa din ng mga practice players at bench players na maging dikit ang laban. Ahead pa nga ang Lakers sa bandang dulo pero nagawang makuha ng Golden State ang crucial basket upang sila ay manalo. Ang practice game na ito ay talagang nakaka-excite sa kung ano ang magagawa ng Lakers at Warriors para sa paparating na season, lalo na pag full force na nilang ginamit ang kanilang mga player. Although hindi na pinaglaro ang stars sa bandang second half, natuwa ba kayo sa resulta ng laro? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.